Hello, kumusta? At welcome back sa aking channel. Have you ever reached that point na pakiramdam mo hindi ka na talaga nauunawaan? Yung kahit anong paliwanag mo, kahit anong effort mo, parang lumalampas lang sa tenga ng kausap mo. Yung paulit-ulit kang nagsasalita, nagpapaliwanag, humihingi ng konting sensitivity o respeto. Pero sa dulo, ikaw pa rin ang nauubos. At darating yung araw na bigla mo na lang mararamdaman ang kakaibang katahimikan sa loob mo. Hindi na siya galit. Hindi na siya tampo. Hindi na rin siya paghihintay na may magbago. Ang totoo, kapag umabot ka na doon, may isang bagay na nag-shift nang hindi mo man lang napansin. Kasi may dalawang uri ng katahimikan sa relasyon, reactive at intentional. At kung naririnig mo to ngayon, malamang ramdam mo ang kaibahan. Reactive silence, yung tipong hindi ka nagsasalita dahil nasaktan ka, napagod ka, o pinipigilan mo ang sarili mong sumabog. Ito yung katahimikan na puno ng mga hindi nasabing tanong at takot. Pero may isang klase ng katahimikan na mas malalim pa dito at mas makapangyarihan. Ito yung katahimikan na hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil pinili mo. Ito yung mismong sandali na napagtanto mong hindi mo na kailangan habulin ang isang taong hindi marunong kumilala ng halaga mo. Hindi ito laro, hindi ito pagpaparusa. Ito ang katahimikang nagsasabing, "Alam ko na ang worth ko. Hindi ko kailangan sumigaw para marinig." Kapag ang katahimikan ay galing sa lakas, hindi sa takot, nag-iiba talaga ang dynamics. Kung dati, sanay sila na lagi kang available. Lagi kang sumasagot, umiintindi, dumadamay, nagpapaliwanag. Ngayon biglang may hangin na nagsasabi na, "Teka lang, hindi na pala siya kasing dali abutin." At doon nagsisimula ang tunay na shift. Hindi ito dahil gusto mong gumanti. Ginawa mo to dahil pagod ka na sa cycle ng paulit-ulit na pagpapaliwanag, paghingi ng clarity, at pag-aayos ng mga bagay na sila naman ang sumira. At sa wakas, inuna mo ang sarili mo. Alam mo kung bakit napakalakas ng intentional silence? Kasi natutunan mong bitawan ang pagkahumaling sa validation. Yung dati, gusto mong may marinig ka, may maramdaman ka, may assurance ka. Ngayon, mas mahalaga sa iyo ang peace kaysa patunay. Mas mahalaga sa iyo ang boundaries kaysa habulan. Mas mahalaga ang stability kaysa drama. At ang nakakagulat, kahit hindi mo sabihin, nararamdaman nila yon. May kakaiba sa taong hindi na nagre-react. Isang uri ng presence na hindi na naghahanap. At ang hindi naghahanap, yun ang kadalasang hinahanap. Kapag hindi ka na sumasagot agad, hindi dahil nagtatampo ka, kundi dahil hindi mo na kailangang makipagsabayan sa gulo, nagiging salamin ka. Salamin ng halaga mo, salamin ng effort mo noon. Salamin ng katahimikan na dati hindi nila pinapansin, pero ngayon, biglang hindi na nila matiis. Kapag tahimik ka dahil galit ka, minsan hindi nila pinapansin. Pero kapag tahimik ka dahil lumago ka, doon sila natatakot. Kasi ramdam nila yung pagbabago. Alam nilang hindi na sila prioridad ng emosyon mo. Ramdam nila na hindi ka na nakarelya sa kanila para maging buo.
Nararamdaman nilang hindi mo na sila kailangan. At doon nagsisimula yung introspection sa kanila. Hindi dahil gusto mong isaksak sa utak nila na may mali sila, kundi dahil hindi na ikaw ang nagpupumilit mag-ayos. Sa wakas, sila naman ang napipilitang humarap sa sarili nilang pagkukulang. Ang intentional silence ay hindi kawalan ng pakialam. Ito ay pagpili kung saan mo ilalagay ang emosyon mo. Kung dati automatic ang attention mo sa kanila, ngayon mas pinipili mo kung bagay ba talaga silang paglaanan ng enerhiya. Kung dati, nagmamadali ka sa bawat notification, ngayon mas mahalaga na kung saan nakafocus ang puso mo kaysa sa kung sino ang tumatawag dito. Ito ang katahimikan na hindi passive. Ito ang katahimikang may laman, may direksyon, may dignidad. Hindi ito paghihintay. Ito ba ay pagharap sa sarili ng walang takot? Mararamdaman nila na hindi na ikaw yung taong madaling matrigger, madaling papuntahin, madaling kausapin kapag convenient sa kanila. Nagiging unpredictable ka, hindi dahil may laro kang nilalaro, kundi dahil finally, nabubuhay ka na hindi para sa kanila. At may kakaibang respeto ang dala niyan. Kasi ang tao, natural na naa-attract sa mga taong kayang kontrolin ang sarili. Hindi yung reaksyon agad, hindi yung sumasabog sa bawat maliit na bagay, hindi yung laging naghahabol ng sagot. Yung tahimik pero grounded, yung calm pero firm, yung hindi na basta-basta nadadala ng emosyon. Kapag nakita ka nilang hindi na nakikilahok sa dating pattern, yung argument dito, explanation doon, pag-aalala palagi, pag-uusap na nauuwi sa pag-uubos, mapipilitan silang mag-adjust. Hindi dahil pinilit mo sila, kundi dahil hindi na gumagana ang lumang paraan. Hindi mo sila tinutulak, hindi mo sila iniwan, pero hindi mo rin hinahayaan ang sarili mong masaktan ng paulit-ulit. Sa katahimikang yan, makikita nila yung pagbabago na hindi mo man lang binanggit. Yung tapang na hindi mo ipinagmalaki. Yung self-worth na hindi mo idinaan sa demand. Yung boundaries na hindi mo ipinaliwanag ng paulit-ulit. Katahimikan na nagsasabing, "Hindi ko kailangan manalo sa argumento. Mas mahalaga sa akin ang kapayapaan." At dito nagsisimula ang pinakamalaking shift sa relasyon, hindi sa kanila, kundi sa'yo. Kasi kapag natutunan mong piliin ang tahimik na may intensyon, nagbabago ang paraan mo ng pagtingin sa sarili mo. Hindi ka na biktima ng moods nila, ng choices nila, ng inconsistency nila. Ikaw na ang may hawak sa emosyon mo. Ikaw na ang nag-iimpluwensya sa enerhiya mo. Ikaw na ang pumipili kung sino at ano ang karapat-dapat bigyan ng access sa'yo. At sa sandaling iyon, nagkakaroon ng kakaibang kalayaan. Yung tipong hindi mo na kailangan habulin ang sagot dahil alam mong hindi mo kayang kontrolin ang ibang tao pero kaya mong kontrolin ang sarili mo. Dito natin unti-unting nakikita ang tunay na lakas ng intentional silence. Hinding-hindi siya tungkol sa pananahimik lang. Ito ay tungkol sa pag-angat mo mula sa dating bersyon ng sarili mo. Sa pagpili mo ng kapayapaan kaysa kaguluhan, sa pagrespeto mo sa sarili kaysa paghabol sa validation. At ito ang simula ng pinakamahalagang pagbabago sa dynamics ng isang relasyon.
Isang tahimik pero makapangyarihang deklarasyon na, hindi ko kinokontrol ang sitwasyon, pero kontrolado ko ang sarili ko. At para sa partner o ex mo, hindi na ikaw yung predictable. Hindi na ikaw yung madaling mabasa. Hindi na ikaw yung siguradong babalik. Hindi na ikaw yung safe bet. Ikaw na yung taong may sariling mundo, sariling purpose, sariling peace. Yung klase ng tao na hindi madaling ma-access dahil hindi ka nagtatago. Ginagalang mo lang ang sarili mong time at space. At kapag nakita nila yon, nagbabago ang tingin nila sa'yo. Hindi dahil bigla ka nilang minahal, kundi dahil ngayon nila nakikita yung value na hindi nila napansin noon. Sa bawat araw na pinipili mong manahimik ng may respeto sa sarili, may unti-unting nag-a-adjust sa dynamics ninyong dalawa. Unti-unting nag-iiba ang timbangan. Unti-unting nagle-level out ang emotional field. Hindi ito dahil mas malakas ka kaysa sa kanila. Ito ay dahil hindi ka na natatakot maging sa panig mo. Hindi ka na natatakot mapag-isa. Hindi ka na natatakot mawalan. Kasi ito ang katotohanan. Ang taong may peace, hindi madaling matalo. Ang taong may boundaries, hindi madaling kontrolin. At ang taong kayang piliin ang katahimikang may intensyon, ay taong hindi mo basta-basta mauubos. Minsan, sa gitna ng katahimikan, may nakakagulat kang mapapansin. Hindi ka na kasing reactive tulad ng dati. Ang mga salitang dati nagpapabagsak sa'yo, bigla na lang nawalan ng kapangyarihan. Yung mga ugali nilang nakaka-trigger nun, ngayon parang impit na lang, parang hindi na tumatagos. Hindi dahil hindi mo na sila mahal, kundi dahil mas mahal mo na ang sarili mo kaysa sa gulo. Ito ang magandang nangyayari kapag pinili mong manahimik mula sa lakas, nagbabago ang sentro mo. Ang utak mo hindi na nakatali sa tuwing may tension. Ang puso mo hindi na tumatalon sa bawat ping ng notification. Ang mood mo hindi na umiikot sa isang tao lang. Kapag umabot ka sa ganitong punto, ang partner mo o dating partner mo, ramdam na ramdam ang shift. Hindi nila yon masabi pero nararamdaman nila. May isang uri ng katahimikan na hindi padalos-dalos. Hindi ito yung bahala ka dyan kind of silence. Hindi rin ito tampo mode. Ito yung katahimikang parang humihinga ka ulit ng malaya. Yung wala kang unang iniisip kundi kapayapaan. At kapag nakasama nila yung ganitong bersyon mo o hindi ka nila kasama, pero ramdam nila yung pagbabago mo, nagkakaroon sila ng unexplainable discomfort. Hindi ito dahil gusto mong saktan sila. Hindi rin dahil gusto mong pagsisihin nila. Ang totoo, nasanay lang sila sa bersyon mong lagi nilang inaasahan. Nasanay sila na ikaw yung laging handang mag-adjust. Ikaw yung laging unang lalapit. Ikaw yung madaling kausapin kapag convenient para sa kanila. Ikaw yung nagpapahaba ng pasensya kahit pagod ka na. Pero ngayon, iba na ang tono. Hindi na ikaw yung nauuna. Hindi ka na reactive. At ang hindi inaasahan ng maraming tao ay, Napakalakas pala ng epekto kapag hindi ka na naghahabol. Parang may nawawala sa kanila. Parang may tahimik na espasyo na hindi nila alam kung paano punuin. Parang may kulang na hindi nila ma-describe, pero ramdam nila sa katawan nila. Kapag ang isang tao ay nasanay sa energy mo, yung warmth, yung pag-intindi, yung pang-unawa, yung availability mo, at bigla itong nawala, nagkakaroon sila ng tinatawag na emotional recalibration. Bigla nilang nakikita kung gaano kalaki yung presence mo sa buhay nila. Bigla nilang nare-realize na hindi pala sila sanay sa mundo na hindi ka agad tumutugon. At ito yung punto kung saan nagsisimulang tumama sa kanila yung bigat ng katahimikang pinili mo. Hindi mo man sila kinakausap pero may mensahe ang katahimikan. Hindi mo man sila kinokorek pero may aral silang hindi nila kayang iwasan. Hindi mo man sila kinukwelyuhan pero ngayon sila ang napipilitang humarap sa salamin. At sa loob ng salamin na yon, hindi ikaw ang nakikita nila, kundi yung sarili nilang mga pagkukulang. Ito ang hindi naiintindihan ng maraming tao. Kapag reactive silence, wala talagang nababago. May tension, may tampo, may drama, pero babalik at babalik lang sa dati. Pero kapag intentional silence, nagiging paraan ito para makita nila ang realidad. Kapag hindi mo na sinasalubong ang gulo, ang gulo ang nauunang mapagod. Kapag hindi ka na nagluluhog ng paliwanag, sila ang napapaisip kung bakit kailangan pa. Kapag hindi ka na nagre-react, sila ang biglang natatakot sa ikinikilos nila. Minsan pa nga doon nila unang naiisip, bakit hindi na siya nagsasalita? Bakit hindi na siya nagagalit? Bakit parang hindi na siya affected? May iba na ba siyang pinaglalaanan ng peace niya? Pero ang totoo, wala kang ibang iniisip kundi sarili mo. Hindi ka nagpaparinig, hindi ka nagpapaselos, hindi ka nagtatago. Umaayaw ka lang sa gulo na hindi mo na-deserve. At dito lumalabas ang mas malalim na truth. Ang tunay na kapangyarihan sa isang relasyon ay hindi galing sa pagiging vocal, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili mong emosyon. Ang uh, tunay na respeto ay hindi nakukuha sa pagsigaw, kundi sa pag-protect ng boundaries mo. At ang tunay na halaga ay hindi napatutunayan sa pagpapakitang interesado ka, kundi sa pagpili kung kailan ka dapat umatras. Ang intentional silence ay isang uri ng maturity na hindi kayang fake in. Kasi hindi siya performance, hindi siya tactic, hindi siya emotional manipulation. Ito ay bunga ng growth mo. Bunga ng pagkilala na hindi lahat dapat saluhin mo. Hindi lahat dapat sagutin mo. Hindi lahat dapat i-explain mo. Hindi lahat dapat pagtuunan mo ng energy. Kapag nakuha mo na to, mas lumilinaw ang mundo mo. Mas alam mo na kung alin ang worth it at alin ang draining. Mas alam mo kung sino ang sincere at sino ang nasanay lang sa'yo. Kapag umaabot ka sa punto na kaya mo nang manahimik nang hindi umaasa ng reaksyon mula sa kahit sino, ibang uri ng kalayaan iyon. Hindi ito yung tipong wala na akong pakialam, kundi alam ko na kung saan ko dapat ilagay ang pakialam ko. At habang mas lumalalim ang kapayapaan mo, mas nagiging malinaw din sa'yo kung gaano karaming enerhiya ang nasayang mo sa mga bagay na hindi naman dapat pinag-aaksayahan ng lakas. Dito mo mararamdaman na ang katahimikan, kapag galing sa maturity, ay parang invisible armor. Hindi ka na basta-basta tinatamaan ng mga bagay na dati mong binibigyan ng sobra-sobrang bigat. Hindi ka na mabilis matanong ng, "May mali ba sa akin?" Hindi ka na basta sumasabay sa emotions ng ibang tao. At higit sa lahat, hindi mo na pinipilit ang sarili mo sa mga sitwasyong hindi na healthy para sa'yo. Ang maganda pa, napapansin ng partner mo ang pagbabagong ito, hindi dahil sinasabi mo, kundi dahil ramdam nila. Kapag ang isang tao ay nasanay na kontrolado ka ng emotions nila, kapag nasanay sila na ikaw ang nagre-react, ikaw ang sumusuyo, ikaw ang nagpapaliwanag, unti-unti silang nagugulat kapag wala na. Kapag hindi ka na napipikon, kapag hindi ka na humahabol sa sagot, kapag hindi ka na nagbababang paliwanag, may tahimik na tensyon na bumabalik sa kanila. Hindi ito tension na ikaw ang lumilikha. Ito yung tension na nanggagaling sa realization na hindi ka nila kayang hilahin sa lumang pattern. Hindi ka na naaapektuhan ng parehong triggers. Hindi ka na naaapektuhan ng parehong salita. At hindi ka na naaapektuhan ng kawalan ng effort nila. Sa totoo lang, napakaraming relasyon ang umiikot sa predictable reactions. Nagiging automatic ang cycle, may conflict, may tampuhan, may paghabol, may reconciliation. Pero walang totoong growth. Hindi natututo ang isa dahil lagi namang may uma-adjust. Hindi lumalalim ang isa dahil laging may nagbubuhat ng emotional labor. At habang nananatiling reactive ang isa, hindi din nila nakikita ang halaga ng katahimikang kailangan para maisalba ang relasyon. Kaya napakalaki ng impact kapag pinili mo nang lumabas sa loop. Hindi mo na tinatawag ang sarili mong sundalo sa mga laban na hindi naman worth it. Hindi mo na tinatrato ang relationship bilang endless emergency. Parang sinasabi ng presence mo, kahit hindi mo binibigkas, kung gusto mo akong makilala, dito mo ako makikita, hindi sa gitna ng drama, kundi sa gitna ng inner peace ko. At doon nagsisimulang mag-shift ang buong emotional dynamic. Ang intentional silence ay hindi kawalan. Isa itong espasyo, isang pagkakataon para sa kabilang tao na marinig ang sarili nilang echo. Isang paraan para makita nila ang imbalance na matagal mo nang tinutulak sa ilalim ng karpet. Kapag hindi mo na sinasabayan ang ingay, ang ingay lang ang natitira. At doon nila unang naririnig ang sarili nilang tono. Doon nila unang nararamdaman ang bigat ng mga salita nila. At doon nila unang nakikita ang effort na dati nilang ipinagwawalang bahala. Pero ang pinakamahalagang nangyayari dito ay hindi tungkol sa kanila. Tungkol ito sa iyo. Kasi habang lumalayo ka sa drama, mas lumalapit ka sa sarili mong purpose. Habang mas pinipili mo ang internal balance mo, mas nagiging buo ka. At habang mas napapanatag ka, mas hindi mo na kailangan ng validation na dati mong binibitbit bilang sandalan. May mararamdaman kang katahimikan sa loob na parang hindi mo natikman noon. Parang may bumubuo sa'yo. Parang unti-unting naglilinis ang isip mo.
At parang nalulunod ang insecurities sa bagong antas ng self-respect na natutunan mo. Ito ang tinatawag na emotional independence. Hindi ibig sabihin nito na hindi mo na kailangan ng love. Hindi rin ibig sabihin nito na isinasara mo ang pinto. Ang ibig sabihin lang, hindi mo ginagamit ang ibang tao bilang source ng kapayapaan na dapat nanggagaling sa loob mo. Kapag nakuha mo ang ganitong antas ng self-command, napapansin mo ring mas nagiging magaan ang buhay. Mas malinaw kung sino ang totoo. Mas malaki ang kapasidad mo para magmahal ng hindi masyadong nasasaktan. At mas mabilis mong nakikita kung sino ang karapat-dapat manatili sa buhay mo. Habang mas nagiging independent ka, mas humihigpit ang pagkakapit ng mga taong hindi sanay na hindi ka nila hawak. Habang mas nagiging calm ka, mas sila ang nagiging restless. Habang mas nagiging buo ka, mas sila ang nakakaramdam ng pagkawala. Pero hindi mo na kailangang samantalahin yon. Hindi mo kailangang gamitin yon para maghabol sila. Hindi mo kailangang gawing laro. Kasi ang tunay na tagumpay sa relasyon ay hindi kailanman tungkol sa panalo o talo. Ang tunay na tagumpay ay kapag pareho kayong lumalago at kung ang intentional silence mo ang magtutulak sa kanila para magising, para magbago, para mas i-value ka, maganda. Kung hindi at mas lalo ka lang nagiging payapa, mas maganda. Sa huli, ang katahimikang pinili mo ay hindi armas. Hindi siya pagtatampo, hindi siya pag-iwas. Isa itong deklarasyon na you choose peace, na you choose clarity, na you choose yourself. At ang taong marunong pumili ng sarili ng hindi nananakit, ng hindi nagmamadali, ng hindi nagrarally ng drama, iyon ang taong pinakamahirap kalabanin pero pinakamadaling mahalin. Kasi buo siya, kalma siya, at alam niya ang value niya. Kung nakarating ka sa puntong ito, tandaan mo ito. Ang tunay na kapangyarihan sa relasyon ay hindi kailanman nagmumula sa pagsigaw o pagmamadali. Nagmumula ito sa disiplina, sa paghawak ng emosyon, sa pag-alam kung kailan lumapit at kailan umatras. At kung ngayon mo pa lang ito natututunan, hindi pa huli ang lahat. May mga bagay na hindi mo dapat habulin. May mga tao na hindi mo dapat habaan ng pisi para lang manatili. At may mga pagkakataon na ang pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo ay manahimik ng may dignidad. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share mo ang thoughts mo sa comments. Like mo rin ang video at mag-subscribe ka para sa mga ganitong klaseng content na magtatayo ng inner strength mo, dahan-dahan pero totoo. At tandaan mo, sa dulo ng araw, kahit ilang beses ka pang masaktan, may isang bagay na hindi nila kayang agawin sa'yo. Ang kapayapaang pinili mo mismo.